Good afternoon mga kadods. Pasensya na po kayo mga kadods dahil wala po tayo munang fishing adventure dahil sa dumaan na bagyong Odette, hindi kami pumalaot. Kaya update na lang muna tayo dito sa pag-repair ng bangka namin mga kadods.
Baog ka niyo na siga tong bagyong udi. Baog ka ni siya oh.
Hindi po ito na trabaho ng tatlong araw mga kadods dahil sa bagyong Odette.
Yo di na ka mo gamit ani yo. Wala sa kani.
So
Magkuan ka tong kahoy, puto-putoon.
medyo kaunti pang na ano niya, na trabaho niya. Yan mga kadods, oh. Bago natin umpisa ang panoorin ang update dito sa pag-repair ng bangka mga kadods, shoutout muna tayo dahil may nagpapa-shoutout. So ito na po mga kadods ang mga nagpapa-shoutout sa atin. So yun na po mga kadods ang lahat ng nagpapa-shoutout sa atin. Hindi ko na lang po kayo isa-isahin dahil sa sobrang dami po ah. Sa gusto pong magpapa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo sa ibaba para ma-shoutout ko next vlog. So panoorin natin mga kadods ang update dito sa pag-repair nitong bangka. Tara!
Kitman yan ito.
So ito na po mga kadods ang na ano,
Lingoy ka lang maglangyaw bitang walay wala si
doon sa may hulihan na ano na, na lagyan na ng sahig.
lagi mingaw ka to.
At dito na rin oh.
Nga langyaw.
Dito mga kadods.
Ka lagi tan nga among kan mga nakarya ni.
Mga sunod buwan pa ito matatapos mga kadods. Dahil ang muscle builder o siya lang mag-isa. <laughs> Walang katulong. <laughs> Shout out Dwayne! So!
Buti na lang, merong dalawang kasama.
<laughs>
At pangatlo, si Inday Nining.
At <laughs>
Inday Nining, ano yan, sira ng isip.
Sa inyo
Yung asawa niya si Panday.
ito mga kadods, ang kasamahan oh, si Jimmy. <laughs> At yun si Boy, at saka si Bobord. <laughs>
Panday namin.
Yo, ayo, kami pakita nimo yo.
Sobrang manyakis.
Ito mga kadods, nagmix na siya ng epoxy para para dito mga kadods oh. Lagyan din ng sahig na dito mga kadods oh. Ito. Ito mga kadods oh, ready na to mga kadods oh. Oh. Medyo magulo pa ang bangka dahil hindi pa natapos mga kadods. Hindi pa ito nililinis mga kadods dahil palagi pa pong nag ano, nag-cleaner ng mga tabla. Mga kadods, lagyan pa rin ito ng sahig. Itong mga lubid. Hanggang dito sa may unahan mga kadods. Palitan din itong mga sahig na ito mga kadods, palitan. Dito mga kadods oh, ang kamarote. Kinuha na ang mga ano dito mga kadods oh, kasi na ano na. Eh, oh, nasira na. At dito oh. Palitan din ito mga kadods. Sira na, sira na. Wala nang mga dingding ang kamarote oh. Kinuha na para palitan. Yan. Ito oh, wala nang mga wala nang mga dingding.
So yun na po lahat mga kadods ang update natin dito sa pag-repair ng bangka. So hanggang doon na lang po. Thanks for watching mga kadods. Bye bye.